Pa? Kanina nangiti-ngiti ikaw eh, no? Tapos ang dami mong kwento nun kanina, no? Anong kwento ngayon? Anong kwento mo ngayon? Uy, uy, uy! Anong kwento niyan? Opo, ano na panaginipan mo? Ha? Ay, ang ngiti naman talaga niya, no? Anong nangyari sa panaginip niyan, ha? Magandang panaginip niyan yan. Ayun pala. O tapos, anong nangyari? May kasunod ba yon? Hmm? May kasunod ba yung kwento niyan? Yung panaginip niyan yan? Ay, ano naman? Ay, tumatawa pa, no? Di magandang panaginip pala yun eh. Anong sabi? Anong nangyari? Ha? Anong nangyari sa panaginip? Ay, ano? Ngiti na ikaw, eh. Hip! Hip, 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 baba! Ang bilog ng baba, ang laki ng pisngi.